Isipin mo ito, nagising ka, kalahati pa rin ang tulog, kinuha ang iyong telepono, at biglang, kung ano ang mangyayari ay hindi maipaliwanag. Isang boses, hindi sa radyo, hindi sa YouTube, hindi sa isang speaker, ngunit sa hangin, kahit saan ng sabay-sabay. Isang malakas, malinaw na boses, imposibleng baliwalain. At malinaw ang mensahe, ang Diyos ang nagsasalita direkta sa sangkatauhan. Naisip mo na ba ang epekto? Una, kabuang gulat. Ang social media ay sasabog, ang mga pahayagan ay mapupunta sa espesyal na edisyon, at maging ang pinakamatitibay na ateista ay hindi makapagsalita. Paano kung may sinabi siyang simple tulad ng "Kinarito ako"? Ang pariralang iyon ay ganap na magbabago ng lahat. Mga gobyerno, relihiyon, pilosopiya, walang sinuman ang makakaila nito. Ang katotohanan ay naroroon, hilaw, hindi mapag-aalinlanganan. Ngayon isipin ang tungkol sa mga reaksyon ng mga tao. Ang ilan ay luluhod, umiiyak sa emosyon. Ang iba ay tatakbo sa takot, iniisip na katapusan na ng mundo. At mayroon pa ring mga sumubok na ipaliwanag ito bilang isang kipang agham, na kababalaghan o isang teorya ng pagsasabwatan. Ngunit paano nila ito maipapaliwanag kung narinig ito ng lahat ng sabay-sabay, sa parehong wika, nang walang anumang kagamitan? Kahit na ang mga hindi naniniwala ay mapipilitang pag-isipang muli ang kanilang buhay sa loob ng ilang segundo. Paano kung ang boses na iyon ay hindi tumigil sa isang pangungusap, ngunit nagsimulang maglista ng mga bagay na walang gustong marinig? Ang mga lihim na nabunyag, ang mga kawalang katarungan ay nalantad, ang mga katotohanang nakatago sa puso ng tao. Naisip mo na ba na sinasabi ng Diyos ng malakas ang inaakala mong walang nakakaalam? Ang mundo ay gumuho. Mawawala ang katiwalian sa ilang minuto, mawawala ng kapangyarihan ang mga kasinungalingan at mapupunit ang mga maskara. Ngunit kasama nito, milyon-milyong tao ang makakahanap ng pag-asa, dahil sa wakas ay magkakaroon sila ng hindi mapag-aalinlanganang kumpirmasyon na hindi sila nag-iisa sa universo. At ang pinaka-curious na bagay, paano mabubuhay ang mga tao pagkatapos ng araw na iyon? Babalik ba sila sa kanilang nakagawian na parang walang nangyari? O ang bawat pagpipilian, bawat desisyon ay magkakaiba dahil ngayon alam na ng lahat, nang walang anino ng pag-aalinlangan, na mayroong isang lumikha na nakakakita, nakakarinig at nagsasalita. Ang mundo ba ay magiging isang lugar ng higit na pananampalataya at pagkakaisa, o isang planeta sa digmaan na sinusubukang patahimikin ang sarili nitong katotohanan? Ngayon tinatanong kita, kaya mo bang harapin ang boses na iyon ng walang pagsisisi, o ito ba ang pinakamalaking pagkabigla sa iyong buhay? Mag-iwan ng komento tungkol sa kung ano ang iyong gagawin sa hindi malilimutang araw na iyon. At kung ang ideyang ito ay nagdulot sa iyo ng pag-iisip, pag-like at pag-subscribe, dahil marami pang mga posibilidad na magpapasaya sa iyong isipan at magpapanatili sa iyong pag-iisip ilang oras pagkatapos ng video.